At yun na nga guys, dumating na nga yung passport ni Macy na pinadala ng Air 21 Slide. So habang ito ay pinapakita ko, kumakain pala si Macy ng waffle na ang laman ay with cheese or melted cheese or natutunaw na cheese. So si Macy nagyayaw-yaw yan guys kasi bakit ko kinuha daw yung waffle niya. So ayun na nga guys, excited na akong i-open yung passport ni Macy or ang bagong passport ni Macy. So yun na nga guys, nagtataka si Macy bakit ko daw pinapakita tong nasa isang supot guys. So sabi ko sa kanya na dumating na yung passport mo at may passport ka na baby sa edad na 3 years old. So yan na nga guys, i-open ko na tong passport. So tawa ng tawa siya guys kasi may passport na daw siya. So ako naman guys, natutuwa din ako kasi may passport na rin yung anak ko. Ayan na guys, passport Pilipinas. Nga guys, pinapakita ko sa kanya yung mukha niya guys. Ang cute-cute niya ng mukha guys. Hindi niyo alam guys, nakailang take to pag picture guys. Kasi sobra niyang kulit guys. Post siya ng post. Sabi ko, seryoso lang yung mukha. So yun na guys, papakita ko sa inyo yung mukha ni Macy na pinicturan siya. Tarang! O diba guys, serious mode talaga yung person guys. So kain na siya ng kain dyan. Thank you for watching.